Ito sa ano, sa mga booking, no? Sana sa mga ganitong ano, chine-check rin yung ano eh, yung profile ng customer, kung legit ba yan. Kasi kanina nandiyan ako sa may tambayan, nasa may Laloma ako. Biglang pinasukan ng booking, nag-swipe ako, then pumasok sa akin. Kung kailan malapit na ako sa Banawe, saka naman nag-cancel. Halos one hundred, one hundred meters na lang yung layo. Eh yung binaybay ko, kung tutusin, galing pa ako dito sa Blumentritt. Ang binaybay ko ilang kilometers din. Pagdating ko doon sa may Banawe banda, biglang nag-cancel yung customer. Dapat sa mga ganitong ano, nagkakaroon dapat tayo ng ano eh, kahit konting fund lang papasok sa wallet natin. Kasi yung gasolina na ginamit natin papunta dito sa ano, sa may pick up natin, hindi naman kasi tubig yung ginamit natin ano diyan eh, gasolina yan eh. Yung gasolina, ibig sabihin, binibili natin yung gasolina. Bakit kung kailan nandiyan ka na sa pick up, saka naman mag-cancel yung customer? Ano ba tong ano na to? Strategy ba to? Strategy para pagdating mo doon sa ano, ka-cancel, tapos maraming nakatingin sa'yo na ano, pwede ka nang hold upin? Yan yung pwedeng maging strategy eh. Eh kagaya ngayon, ang daming loko-loko rin mga rider, naglalabas, nagpapakitaan pa ng mga kinikita. Eh binibigyan natin ng pagkakataon na binibigyan natin ng idea yung mga tao na hold up sa atin eh. Kita nyo may nangyari sa kasama natin, kapatid natin. Hindi ko nila lahat. So syempre, bigyan natin ng kahit papanong ano, bigyan natin ng kahit papanong protection, magtulungan na lang tayo. Hindi yung may nakuha kang booking, i-display mo, kita mo ganito. Kaya yung mga I D, nagkakaroon ng idea yung mga hold-upper. Siyempre malalaman, ah, puta, lalamove to, laki ng kita ng lalamove na to. Eh paano pag merong lugar na may maraming hold-upper dyan, tapos may naligaw na lalamove, tapos yung lalamove rider na yun eh, may, may trabaho, tapos bumabiyahe lang, sundot-sundot lang. Kawawa naman yung mabibiktima, di ba? So yung sa mga upload ko na ano, may naiinis pa, bakit? Siyempre sa akin, tulungan natin yung mga kasama natin. Kasi tayo-tayo lang makakaintindi sa trabaho natin eh. Kita nyo nga ginagawa sa atin, di ba? Ang laki ng kaltas. Tapos yung ano, pero wala na tayong ano doon kung tutusin. Ah, kanya-kanyang diskarte na lang. Kasi kung tutusin ako, kaya ko naman din dumiskarte eh. Ang problema lang dito, yung ganitong senaryo. Ano ba to? Strategy ba to? Kung kailan nandoon ka na sa pick-up area, biglang magka-cancel, yung customer hindi mo matatawagan. Hindi ko lang kasi na-screenshot eh. Kung na-screenshot ko to, papa-orderan ko ng graba sa kanila to eh.
Ilalatag ko yung contact number nito, pati yung address nito sa groups natin eh. Hindi ko lang na-screenshot papa, para orderan ko ng grab at buhangin sa kanila eh. Eh kaso hindi kasi ako mahilig sa mga screenshot, screenshot eh. Kaya hindi ko na-screenshot eh. Sana yung ganito, pag nagkaroon ng cancel, magkaroon dapat ng fund. Kahit maliit lang, twenty pesos, ganun kasi pambayad lang rin sa gasolina na ginamit ng rider papunta doon sa pick up. Kasi minsan, ang pick up natin, minsan may three kilometer, may five kilometer, minsan nga may ten kilometer eh. Pick up natin mula sa destination natin ngayon, papunta doon sa pick up. Sayang yung gasolina natin. At saka isa pa, anong strategy yun? Anong strategy yun? Pagdating natin sa pick up, biglang mawawala yung ano, tapos magulat ka sa paligid mo, may tao nakatingin sa'yo. Ano yun? Anong strategy yun? Dapat ayusin nyo yung ano, ayusin sana natin yung, sana ayusin nila yung ganitong sistema kasi mahirap yung ganito. Mahirap. Napakahirap. Kukunin mo yung booking. Pagdating mo sa area, bigla kang magka-cancel. Pagdating mo dun, tingin ng mga tao sa'yo. Ano yun? Tatawagan mo, hindi mo na matawagan. Eh paano kung dead end, hindi mo alam yung lugar, dead end pala yan. Lalabas ka. Hindi natin masabi. So syempre, safety, safety first tayo. At saka, wag puro pera. Wag puro pera. Dapat bigyan din natin ng halaga yung mga rider na bumubuhat sa company natin. Wag puro pera, wag puro kabig. Mahirap kasi yun. Okay lang yung ano kasi business yan eh. Ang sa akin lang, bigyan nyo naman ng kahit kaunting pahalaga yung mga rider. Kasi malaking bagay na may apps na yan. Nakakatulong sa amin. Ang iniisip ko, paano pagdating dyan, bigla, hindi natin masabi. Kasi kung, kung alam natin yung mangyayari, edi dapat walang namamatay. Kung alam natin ang mangyayari, edi dapat walang na-hold up. Ang sa akin lang, dapat ayusin natin yung sistema na ganyan. Pagka, kung kailan malapit na yung rider, merong loko-lokong customer, magka-cancel ng booking. Dapat hindi pwede yun. Kasi, madalas paulit-ulit mangyayari yan. Anong strategy meron dyan? Di ba? Kasi kung legit yung account ng customer, bakit ka mag-cancel? Andyan na yung rider. Di ba? Maraming pwedeng mangyari. Sana ayusin ng ano to, ng Lalamove to. Para hindi sayang yung ano kasi kami lumalaban ng mga kami, kami ng patas. Kaya namin dumiskarte kung totoo siya. Saka yung pag display display nyo ng ano yung kinikita nyo, hindi nyo kailangan i-display yan. Para saan ba kailangan i-display yan? <laughs> Ang sa akin lang dapat bigyan natin ng ano yung kasama natin. Huwag natin yung parang tayo mismo nanglalaglag sa mga kasamahan natin eh. Binibigyan natin ng idea yung mga makakakita dyan. Siyempre hindi natin masabi. Minsan merong kapos na tao. Kahit ayaw niyang gawin, mapipilitan siya. Ngayon, kailangan niya ng pera.
Mag- may idea siya. Kasama natin halimbawa dito, na ban, nawala ng trabaho. So syempre makikita niya sa groups na malaki kumita to. Eh paano kung sakali yung rider na mapadpad sa isang lugar, babiyahe lang siya isa o kaya dalawa, gabi, tapos yun ang natsyempohan. Kawawa naman, di ba? Hindi dapat kung sino man yung mahilig mag-display ng kita, yun na lang dapat ang abangan. O pwede bang sabihin ganun? Eh wala ngang kailangan-kailangan na nga, di ba? Siyempre kahit sino na yan. Eh lalamove, madalas mag- makikitang nagdi-display ng kita. Malaking kita, lalamove. O, edi may idea sila. Lalamove na lang antayin ko kaysa ganito, di ba? So yun, sana maging ano to. Ah, bigyan natin ng ano yung mga nakikita natin pagkakamali ngayon. Hindi kasi maganda eh. Lalong-lalo na yung, ayan nga, yung paulit-ulit na sinasabi ko. Kung kailan nandiyan ka na, saka magka-cancel. Ano yun? Strategy?